Dali. <laughs> Kami. Good size mga lods, oh. Tatlo na tayo. Tiga. Tiya, tiya. Ganito sitwasyon dito mga idol, oh. Ang dami namin dito. Yun, oh. Huli sila. Wonder Ilog, grabe. Mm, dali ka.
Yung dalang floater natin, oh. Wala dito eh. Mas malayo. Mamaya siguro lilipat dito yan. Ayan na, dumadagundong na. Siguro, alas, maga pa naman eh. Baka mamaya siguro alas kwatro, kikibit yan.
Oo, ano.
Hmm.
Kahit mga tumabi dyan, maligo.
Oo, oh, ito. Dito. Init dyan kaya dito kung pumwesto eh.
Sakit ng ulo.
Do, pare-pares na walang angat eh. Eh, nagbibilad ka sa araw, di ba?
Mahirap.
Sa bagay, ganun talaga anglers eh. Yeah. Kung saan yung ano, saan ka nag-enjoy, kahit mainit yan, basta may kibit, okay lang. Kaya masama, wala nga, kaya dito ako.
Vlog ka ba?
Hmm.
Ang pangalan mo?
Ed, Ed VlogMo. Ano sa, ayun lang. May sticker ako dito.
Eh, tinitingnan ko yung mga nag-vlog mo nakarang araw, may mga nahuhuli.
Oh, noong linggo, nandun kami sa Eco Park. Ang dami, harvest.
Malalaki.
Oo, oh, ang ganda size. Four fingers. Meron pa nga, pla-pla. Eh, ngayon, bumalik ako, walang ginagawa. Sabi ko, balikan ko.
Wala. Kako, may nakapwesto ng kokonti.
Galing din ako doon. Mga isang oras ako doon. Galing ako sa may, ano, kabilang ilog, yung, uh, anong ilog yun, nakalimutan ko.
Grandpa.
Oh, Grand Span, wala. Mali, ma, ma, malinaw.
Mamamari lang makakadali doon.
Hmm, tapos lipat ako doon sa ilalim ng ano, yung may kawayan, wala din. Balik ako sa Eco Park, wala din. Dito, dito ako nakahuli.
May sting, sabi makapunta nga. Pinapanood ko yung mga nag-vlog.
Taga saan ka ba?
Diyan lang ako sa ano, Aurora.
Oo. Hmm, marami naman. Masarap pumuesto rito. Minsan, gano'n naman ang ano eh, yung pagdamingwit eh. Hindi naman every time mayroong, oh, di ba? Oh, maganda rin yan sa panoorin mo mga vlog kasi kami, ako, naglilipat-lipat talaga. Ayun mga idol, mga pang-apat na spot na to. Binalikan natin ng um, Eco Park kasi tumumal na doon sa may Wonder Ilog. So yung mga tropa nandito, ewan ko kung may mga dadali na sila, no? Talagang mahina, bumagal talaga ang kibit. So yun, ito yung uh, spot natin. Ay mga anglers na doon na. Sana madagdagan lang yung huli natin, yun lang naman. Kaya tumal talaga.
Halos lahat eh. Mga lodi, nandun yung isda oh. Ay, nakakahuli siya oh. Galing naman ni Idol doon oh. Dito wala. Ano nangyayari sa mga isda ngayon? Oh, yun oh. Oh, ito mo. Dami, grabe. Shout out sa'yo, Lodi. Oh, dami oh. Samantalang dito wala. <laughs> Okay lang. Kasi meron na tayo. Idol, that's it sa ngayon. Okay na to. Uh, uwi na tayo. Tapos na yung uh, fishing activity natin ngayon. So, may huli naman tayong uh, limang piraso. Pwede na yan. Ah, di ba? <laughs> Hindi na tayo zero. Pang ulam na rin siya. Okay. Thank you so much, Angono Park. Dito tayo sa dulo. Ayun oh. Ganda sana ng spot dito. Malaki huli dito. Pero nga pag nagkibitan ay. Okay, see you.